Mga kasama, nandito tayo ngayon sa Barangay San Miguel Bacong. Parte pa rin ho ito ng Negros Oriental. Dito po ang bagsakan ng isda bukod sa Tambubo Fishport ng Siaton. Dumadaong po rito ang mga lansa kung mahina ang alon at kung may kasungitan naman po ang panahon, sa Tambubo Fishport naman po sila dumadaong. Banyerang tamarong at bilong-bilong po ang nakikita natin ngayon na talaga namang ikinatutuwa ng mga taga San Miguel Bacong dahil kahit papaano extra income na rin ito sa mga kabataan dito, itong mga nagbubuhat ng mga banyi-banyerang isda. Hindi lang ang may mga puhunan ang nakikinabang, pati ang mga kabataan. Biruin mo, 50 pesos bawat banyera sa bawat kargador. Ang daming isda, ang daming pera. Itong mga isda na ito mga kasama ay sold na galing sa lansa na yan. Sa laot pa lang may mga kontak na ang kapitan ng barko sa kumprador dito sa Dumaguete kung anong klaseng isda, ilang kilo at saan sila dadaong. So lahat coordinated na po. Kaya nakaabang na lang dito sa dalampasigan ang komprador. At ito nga no, nakahanda lahat. May kargador na, may mga banyera na rito, may checker pa at may kakargahang truck na. May parating na namang isda mga kasama, pangatlong hakot na po ito galing sa lansa na yan. Kailangan hakutin dahil may kababawan po dito sa sadsad ang barko. Nakausap natin ang checker nila kanina, ayon sa kanya, 5 o'clock ng hapon umaalis ang barko, magdamagan po sa laot at kinabukasan ang balik tulad ngayon, alas 6 ng umaga. Kalimitan po sa harapan ng Bohol Island at Siquijor po ang destinasyon nila. Paalala muli mga kasama, hindi po araw-araw dumadaong ang barko na yan. Depende po sa lakas ng alon. Kalimitan po sa Tambubo Fishport ng Siaton. Doon natin makikita ang maraming barko at kumprador. Kung nakikita nyo mga kasama, nakaayos na lahat. Bubuhatin na lang at ipasok sa truck for delivery. Sa loob ng lansa, tinitimbang na po yan.
Ayon sa nakausap natin kanina, ang isang banyerang isdang bilong-bilong mga kasama ay 12,000 pesos. Bali 70 kilos po yan. Yung isang banyerang nakikita nyo po ay yaan ang 70 kilos na nagkahalaga ng 12,000 pesos. So let's do the computation nga. 12,000 pesos ang isang banyerang bilong-bilong divided by 70 kilos. So lalabas po na 171 pesos kada kilo. Presyo po ito ng barko ha. Ngunit kung sa mesa na po ito, sa palengke na po ito, malamang nasa 240 pesos per kilo po. Ito ay estimated price ko lang. Ngunit ganun po ang kilo talaga ng bilong-bilong na isda sa palengke. So kikita ho talaga ang isang negosyante. Kaya mga kasama, kung wala kayong ginagawa at may motor po kayo, umpisahan nyo na magplano sa negosyong ito. Ngayon po, banyera na naman ang ikakarga para sa susunod na pangingisda. Para naman sa mga kasamahan nating negosyante ng isda or doon sa mga mag-uumpisa, maaari niyo pong hanapin ang lugar na ito sa Google Map. Katabi lang po ito ng Ducom or Dumaguete Coconut Mills, isang factory ng kopra. Napakadali pong hanapin. At doon naman sa mga kababayan nating taga Dumaguete, pwede po tayong magsisimula sa negosyong ito. Kahit 1,000 lang po ang puhunan natin. Basta may motor ka at balde, okay na. Maraming maliliit na bangka dito mga kasama galing sa laot din na binebenta ang mga nahuling isda sa murang halaga at papatungan mo na lang at ilalako mo sa mga kapitbahay nyo. Ganoon naman talaga mga kasama sa umpisa. Kung madiskarte ka at saan ba naman pupunta ang pinaghihirapan mo, lalaki-lalaki din yan.
Ito yung isdang bilong-bilong mga kasama. Masarap po ito sa paksiw at tinola. Ito po yung sinasabi ko na 70 kilos na nagkahalaga ng 12,000 pesos na galing sa barko. Sa barkong presyo po ito mga kasama. Kung halimbawa, makakuha tayo ng isang banyerang bilong-bilong at ibebenta natin ng 220 pesos per kilo sa labas, tayo ay kikita ng 3,400. Posibleng mangyayari po ito kung may 12,000 pesos ka at may motor ka at madiskarte ka at lalong-lalo na hindi ka tamad. Ang nakikita natin ngayon mga kasama ay ang mga tauhan ng barko. Itinatawid sila ng bangka upang makauwi at matulog. At syempre, tanday-tanday ginagmay ni Mrs. Dahil pagsapit ng alas 5, papalaot na naman sila.
So, ito yung mga makikisig nating mga mangingisda na pumapalaot overnight. 5 o'clock ng hapon sila umalis at bumalik ng ito na nga alas 9 na ng umaga. So, na, ang kaysaya, may kanya-kanya silang bit-bit. Ayun, isda. Boss, anong nabili? Unsay mo napalit, boss? Nukos?
Nokos.
Pila imong palit na ni?
800.
800 niya. Tagpilang pila ka kilo ni?
Estimate ni mga 15.
15. Tapos imong baligya
150 ang kilo.
150 ang kilo. May pwesto ka? Ah, suroy ra. So mga kasama, no? 800 tapos 15 kilos. Unsay ngalan mo, sir?
Francisco Sarga.
Ah, Francisco. Kada adlaw ka dire?
Oo.
Ah.
Kung una wala pa kuan diri kubkob na dunggo sa Dumaguete ko terminal.
Oh. Ah, di ay. So sa imong pangisda pila na katuig?
Baguhay ra.
Ah, pero dato na.
Ah, wala.
<laughs> Unsang isdaan ni?
Kuan, tamarong.
Tamarong. Ilang pila ka kilo ning imong nakuha ron?
Labi tani mga 14 kilos.
14 kilos. Sa pila pa imong nagasto na ni?
Wala pa. Mga 6,000.
Tapos tanaw nimo, kitaon nimo pila sa usa ka adlaw. Harong musuhid mi.
<laughs> Wala na rin ron.
<laughs> Pero kasagaran,
Ay, may balik na 200 ni ron.
Pero makaigo po ka.
Ay, gamay.
<laughs> Di gud motugan, pero musuhid gud niya mi. <laughs> Nya asa dalon eh?
Sumugay tara.
Zamboanguita adira. May suki ka diri, sir?
Taga.
Sa di ka mo ari dire, kinahanglan tiksan ba?
Wala ra.
Amo ari ra gud ka kada adlaw.
Ug asa mo dunggo ng kuan kubkob.
Ah, di ay. Sige, salamat. Salamat kayo. Ay, tsaka. 500 pesos mga kasama.
Tulad nitong naka-plastic na isda galing sa bangka mga kasama ay nagkahalaga lamang ng 500 pesos. Halos 15 kilos po yun.
Let's go!
At doon sa isa sa dalawang motor rider ng isda na nakausap natin, nabili lang ang pusit niya ng 800 pesos, isang supot na po, na halos 15 kilos. At ibebenta niya ng 150 pesos per kilo. Lumalabas na nasa 2,250. Kumikita siya higit kalahati. Nako, tara, sabay tayong magnegosyo.